Hello guys! Welcome back to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo? Kamusta ang inyong mga energy, mga Leo? So maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Thank you, thank you po. At sa mga bago, maraming maraming salamat din po. So hingi tayo ng energy update sa inyo mga Leo. Ngayon buwan ng May. So general reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano yung para sa inyo. At ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. So simulan na natin mga Leo. Okay, focus. Focus. Interest having or producing clear. Visual definition, concentrate, awareness. So, yung meron, siguro meron kayong mga plano, no? May mga pinaplano kayo tungkol sa inyong buhay, tungkol sa inyong sarili. So, kailangan mo mag-focus sa mga ginagawa mo, no? Kailangan mo magkaroon ng clear idea sa mga visual na binivisual mo, yung mga definition mo, no? Yung mga kino-concentrate mo. Kailangan maging awareness ka doon. Kailangan mo maging focus dyan. No? Leo, itong energy ninyo, kailangan nyo mag-focus. At some memory. So, Leo, no? May energy kayo, Leo, energy nyo to, Leo, memory. Something remember from the past, like event, previous experience. So, may mga naalala ka dito na mga nakaraan na nangyayari sa buhay mo, no? So, ano to? So, kailangan nyo lang mag-focus. Titignan natin kung ano ang dapat inyong mga itong mga naalala ninyo at itong mga focus ninyo.
Okay. Leo, energy niya rin to, the Sun, Leo. So, meron ka dito mga kadiling na Sagittarius, Leo, Gemini, Libra, Aquarius, Scorpio, and Taurus, Virgo, and Capricorn. So, the Sun, no? Magiging positive to, no? Magiging masaya ka sa mga pinaplano mo, ano? Magkakaroon to ng happiness sa iyong buhay. Magiging masaya ka sa mga matatamasa mo, no? Kailangan mo lang talaga mag-focus dito sa mga idea, sa mga pinaplano mo, no? At kailangan magkaroon ng pagbabago sa sarili mo. Siguro hindi mo na kailangan balik-balikan pa yung mga hindi magagandang nangyari sa buhay mo. Kasi nandito ang pagbabago, nandito ang death and rebirth, nandito ang transformation sa iyong sarili, no? Kasi nagbi-build ka dito ng tungkol sa iyong financial, no? Kailangan mong mag-focus dito sa iyong financial at wag mo nang balikan ang mga hindi magagandang nangyari sa iyong buhay. At kailangan mo talagang ang mag-focus sa mga ginagawa mo. So, ano pa message sa inyo mga Leo? Okay. Listen. Listen to your true feelings, Leo. So, kailangan mong makinig sa iyong mga nararamdaman, no? At ang sinasabi rin dito ay, don't let others talk you. Talk you into doing something that you know is wrong. So, yun, kailangan mong Kung alam mo naman sa sarili mo na mali yung mga sinasabi sa inyo ng mga ibang tao, na mali, so wag mong gawin. Kailangan mong pakiramdaman talaga yung sarili mo, yung instinct mo, kasi malakas din ang iyong pakiramdam dito. So wag ka basta-basta maniniwala sa mga sabi-sabi, no? Kailangan mong buhay mo yan, so dapat ikaw ang nakakaalam kung ano ba talaga ang tama para sa'yo. Kailangan dito yung instinct mo, no? Lakasan mo ang pakiramdam mo, no? So, yun po. And then, true. Yes, what you're asking about is true. Yan, no? Kung ano man itong mga tinatanong mo, diyan sa sa'yo, sa sarili mo, no? Ayan ay totoo, no? Kasi nararamdaman niyo po yan mga Leo eh. Kaya kung ano man itong mga tinatanong mo para sa iyong sarili, totoo yan. So, huwag kang magdadalawang isip na akala mo mali or alam mo namang na tama. So, gawin mo, no? Kung mali naman, huwag mong gagawin. Siyempre, mali yun, no? Pero kung alam mo naman sa sarili mo na talagang tama yun, so, gawin niyo po, no? So, yan po ang message sa inyo mga Leo. Kailangan mo lang mag-focus sa mga plano mo, mga pinaplano mo kasi merong happiness na mangyayari sa'yo, sa iyong buhay, no? At pag-isipan mo mabuti at kung ano man itong mga nararamdaman mo, alam na alam mo naman na tama. So, tuloy niyo po dahil magkakaroon ka talaga dito ng transformation sa buhay mo. So, yun po message sa inyo. Thank you. Thank you and God bless po.